Sa pagpasok ng buwan ng Nobyembre, ramdam na ang simoy ng undas. Unti-unti nang napupuno ng mga bulaklak at kandila ang mga sementeryo, habang sama-samang inaalala ng mga pamilya ang kanilang mga mahal sa buhay. Panahon ito ng dasal, pasasalamat at paggunita. Maayong aldaw mga kastorya, nandito tayo ngayon sa City Memorial Park o C M P. Tingnan nyo ang paligid mga kastorya. Napakaganda, tahimik, malinis at napakaaliwalas. Lilibutin natin ngayon ang buong area. At mamaya, aalamin natin kung ano ang mga serbisyo dito. Samahan nyo kami. Ah.
Ang atong City Memorial Park nahimutang sa Sitio Gabunan, uh, nilangkob kini sa kadako nga five point six hectares. Ug ang atong mga services nga ginahatag niini, labi na kay umaabot na ang undas, naa kitay uh, niches, naa tay uh, columbarium o kaning gitawag nato og mga common grave. So kana lang ang so far ang ato ang mahatag uh, naa sa ato ang City Memorial Park. Gusto ko lang klaruhon, Kuya Carl, nga kining City Memorial Park uh, mao kini ang gidumala, no, ilalom sa atong uh, local government unit. Walay lain nga atong gidala nga sementeryo. So para di malibog ang mga katawhan nga ang City Memorial Park or mas naila nga Gabunan Cemetery mao na ang, ang gitutukan o gi-operate sa ato sa local government unit of Malaybalay.
Akong na dumduman ba, or akong na dunggan lang. Pero gusto nako madunggan gyud gikan sa imuha. Ug unsa to ang award nga nadawat sa atong C M P?
Okay, salamat kaayo. Nindot kaayo na siya nga pangutana. Ikaduha na nga beses nga natagaan kita og award sa tibuok provincial government sa tibuok Bukidnon, ang the most cleanest cemetery in the whole province of Bukidnon. Sa kining gitawag nilang G P K or Gawad uh, Pangulo sa Kapaligiran nga search for the, the cleanest cemetery. O nga nalipay ta nga sa kadugay-dugay na nga panahon nga naglingkod kita dinhi kauban sa atong mga kauban sa CEEDMO, gitagaan ta ana nga pasidungog. So tinuod na og among ipadayon, Kuya Kyle, nga kita gid gihapon ang mahimong the cleanest. In fact, gaplano kita nga di lang unta ang cemetery kundi pati ang atong terminal ug ang merkado publiko.
Dito sa City Memorial Park, Malaybalay, isa ito sa mga pangunahing pampublikong sementeryo ng lungsod. Malinis, maayos at tahimik na lugar para sa pag-alala. Hindi lang ito simpleng libingan. Simbolo ito ng respeto, pagmamahal at paggunita sa mga pumanaw.
Karon kay unsaon pod pag-avail sa atong mga interesado mo avail sa serbisyo nato dinhi?
Okay, ang ilang unang buhaton, of course, uh, eh, sigurado gyud nga naa gyoy uh, death certificate, no, nga makuha gikan didto sa City Health Office. Bisita dayon diri sa atong opisina sa CEEDMO sa second floor dinhi sa public market o pangitaa ang ato ang C M P unit or in charge dinhi. Dayon mag-comply og mga requirements, fill upan ang form og natay mga bayronon ha. Ato lang ipaklaro nga ang ato ang C M P naay gamay nga bayronon kumpara kung didto ka sa mga pribado nga mga memorial park.
Kung mayroon kayong plano o gustong alamin tungkol sa paghahanda para sa undas o mayroon kayong tanong sa kanilang serbisyo, bumisita lang sa CEEDMO Market Site. Doon makukuha mo ang lahat ng detalye para sa pag-avail ng kanilang mga serbisyo. Okay, nakita namo dito, pagsuroy namo dito nga naa pod tay mga bag-o nga project, mga infra nga nahimutang dito. Unsa gani na siya nga mga infra karon, koy, ang naa dinha?
Correct. Uh, bag-o na ang atong naong sa atong City Memorial Park. Uh, kami uh, dako kay namong pagpasalamat sa kasamtangan nga administrasyon sa pagdumala ni Attorney J. Warren Pabillaran, sa atong Vice Mayor Litoy Marabio, sa tanan nga mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod. And of course, sa akong uh, mga kauban sa pamilya sa CEEDMO nga naay tulo ka projects nga gi-turn over atong miagi nga semana. Uh, actually, upat gitanan ang mga nabag-o didto nga natukod nga mga facilities, Kuya Carl. Una is ang ato ang uh, pag-renovate sa ato ang chapel nga di na para sa una nga maulanan. Karon nindot na gyud kay siya and that's free of charge sa pagkakaron kay wala pa man na nahimo ang balaod. Dahil naa na pod bago gi-turn over ko didto man ka, kita man nimo ang palibot ang ato ang multipurpose building. Kung diin asa kung pwede na ang pamilya mo pili pero naa dunay abang na bayronon nga gamay na didto nila ibutang ang uh, tawag na wake, no, or ang lawas mismo, and then didto mobisita ang mga pamilya kung gusto sila. So pwede na sila didto. Ayha din sila dalon didto sa chapel. Then ang ato pong gate sa una, kung imong tanawon ang C M P, si kinsa na lang ang magsulod, buhi o patay, pwede na gyud sila manulod. Karon kontrolado na nato. Kay gusto nato isigurado ang uh, safety o ang security sa atong mga mga gamit o sa mga tao sad nga mosulod. So naa natay bag-o nga C M P gate. Dayon sa una kung imong mahinumduman, uh, nanay mga pribado bisag asa lang magplasta sa pamaligya sa ilang mga bulak, mga kandila ug uban pa nga pwede nato dalon sulod sa minteryo sa panahon sa undas. Karon nagpatukod kita og uh, low cost nga commercial space kundi inaanay nag-abang didto nga mga manindahay aron maplastar sab ang ilahang mga ipambaligya. So kung ikaw maadto didto koy makapili na ka, no, naa na pod plastar na pod ang mga different nga mga mga, mga, mga bulak or mga kandila, mapili na lang ka sa ilaha. So nindot na, naa na pod sila safety pod sa atong mga negosyante.
Nice.
Paalala lang mga kastorya, sa pagbisita ngayong undas, maging disiplinado at responsable. Iwasan ang pagsusunog ng basura, panatilihing malinis ang paligid at irespeto ang katahimikan ng lugar, respeto ng mga dumadalaw at higit sa lahat sa mga pumanaw. Ini message ko sa nananaw karon, labi na nga duol na ang atong undas.
Okay, so salamat kayo. Una-una, salamat kayo Kuya Carl sa panahon nga imong gigahin aron sa kini nga interview. Ang ako lang nga gusto ipahibalo sa atong mga kaigsuonan nga abri ang ato ang C M P masugod sa alas sais sa buntag hangtod sa alas sais sa gabi. In fact, wala tay pili og adlaw sa lubong, masabado og Domingo, pwede kita mapalubong. Ang importante lang nga naka-schedule diri sa atong opisina. Naay mga ginabawal sa panahon sa atong mga undas, mga pahinumdom, no? Ah, di ko na lang tagsa-tagsaon, but definitely bawal ang pagtulog didto, walay saba, walay mga sound, uh, system nga, nga ipa-play, walay mga ilimnon nga dapat dal-on didto kay magtapok-tapok. So we are guided by our policy, internal policies diya sa atong pagsulod sa atong City Memorial Park. Nga ah, gamay nga pasensya kay medyo manggod, ah, layo ang atong Sitio Gabunan. So when it comes sa transportation, personal na gina nila nga mga pamaagi. So daghan kayong salamat Kuya Carl sa panahon og, ah, bisita kamo sa ato ang, ah, City Memorial Park kay ingon palagi nila dili nimo mabati nga minteryo siya. Mura siya naa ka sa usa ka mountain resort <laughs> nga nasa ibabaw nga limpyo, hapsay og nindot kay sa tan-awon sa atong mga mata.
Salamat kay Koy.
Salamat, Koy. Kuya Carl, salamat kayo.
Salamat kayo sa mayong pagdumala sa atong C M P.
Koy, thank you very much sa imong commendation, sir.
At ayan mga kastorya, nakita na natin ang City Memorial Park at nalaman na natin kung ano ang mga serbisyo dito. Isa itong lugar na maayos at mapayapa para alalahanin ang ating mga mahal sa buhay nga nauna sa atin. Hanggang sa muli mga kastorya, CarlitzStories po. Salamat tungkay sa pag-uban.